Hello, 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 hello. Kalalabas lang ng inyong lola. May nakita kasi ako, parang mayroon na namang ditong basar. Titingnan ko lang kung ano yun. Tapos, syempre, <laughs> iba-vlog ko. O, diba? At saka namumulaklak na ngayon ang ano, ang sakura. Alam niyo yung sakura? Ang cherry blossom. Kaya ayan, titingnan ko, iikot ako. Oh, ang taba ko na pala. Oh my God. Teka nga muna. Tanggalin ko kaya ang bangs ko. Ayan. <laughs> Pareho lang. <laughs> Nagtatanggal ng bangs. Ang laki na ng mukha ko, ano. Ayan. Para malayo-layo naman. Oh my goodness. Nasarapan siguro ako sa kanin, ano. Lagi akong may kanin kasi ngayong mga panahon to. Kasi nga, sinisipon ako. O allergy. Kaya hindi ko magawang mag-vitamins. <laughs> Kailan ka kaya mag-vitamins, ano? Tatawag ako kay Haponesa, andiyan dyan ngayon. Eh, sabi niya, hello, hello, hello. Ayan, si Haponesa. Iniwan ko. Baka mamaya mag-ayang mag-inom eh. Hindi pa pwede. Ayan. Marami ng bulaklak. Kaya mag-ano tayo ng bulaklak mamaya. Tingnan ko lang muna itong mga naandi dito kung ano to. Kasi, para makita ko kung ano ang mga tinda. Kung may gulay man, bibili na ako. Wala na akong gulay sa bahay. Tapos, tingnan niyo ang bulaklak ko. Ayan. Ayan, ang bulaklak. Maganda na yan sa personal. Pagka tiningnan sa ano, ay, ang aking mukha. Ganito talaga ang mga lola. Pag nakita niyo sa puno, talagang maganda siya. Parang ano ah. Ano kaya ang tinda ngayon? Ang tanong, may pera ba ako? <laughs> Mayroon naman siguro. Ano? Basura kasi nag-iingay, magpuputput daw oh. Ayan, tingnan natin. Always ako naandi dito. Pero hindi ko alam ngayon kung ano ang mga paninda nila. Parang gusto na nilang umalis kaagad. Ayan ang train. Oh, bawal ang bike. Bike, pag ipinasok ay bawal. Motorcycle not allowed. Bakit walang not ano oh? <laughs> No, no nga pala, may no. Korowazan. Ay, ang galing. Ano kaya mga meron dyan ngayon, oh? Mga naka-close. Ang daming bike. Oh, 自転車が多い。これ、So, pizza yaro kore. Alam nyo ba ito yung bigas na papuputukin? Pa-price. Ito. Oh. Ay, imo! Yaki imo! Hafu. Kala ko yung pa-price. Ah, ito yata yung pa-price. Ay, imo din. Imo. Yakido. Yakido. Oh. Titingin tayo kung anong meron dito. Akala ko pa-price eh. Ayun, kamote. Ay, bili na lang kaya ako dito ng pagkain ko. Kore nani garo. Yakisoba, 800 yen. Kamote. May kamote rin ako. Hanap tayo ng iba pang pagkain. Tingnan nyo naman ang pila, oh. Pinipilahan ay kamote. Kamote lang ang pinipilahan. Oh, Rani, eh, Satsumaime Festival ko re. Lahat kamote, oh. Ay, wow. Oh, meron ba tayo niya sa Pilipinas? Siyempre, wala. Ayan, puro kamote. Puro kamote lang. Ayan, kamote. Puro kamote. Ang tinapay din kamote. Daming nakapila.
50限定で販売再開しております。
Sugoi na. Satsumaimo darake ya.
ね、芋だらけです。
Na, nande kyo imo darake? Imo no hi?
あ、芋です、全部。
Imo, imo, imo.
芋、芋、芋。
<laughs> Bikrista wa. Mina, imo ya. Ay, wow. Lahat daw ito kamote. Hanggang doon, puro kamote. O, kanya-kanyang ano, kanya-kanyang para-paraan kung paano lutuin. Dito naman, pizza cheese. Cheese naman. Parang masarap nga naman, ano. Oh, Sweet Angel. Ano kaya yan? Sweet Angel. Ang dami naman. Ay, dalawa, 200.
Dito lang siguro, mamaya babalikan kita. Ito naman, iba din to oh. O, talagang pagandahan sila ng ano ah. Pagandahan ng kanilang mga luto-luto. Oh. Ayun naman, iba rin yun oh. Ayan oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Iba din dyan. O, diba? Ito naman sa banga din niluluto. Ayan oh. Ayan. Sa banga. Ay, sugoi na. Hello. Sugoi ne. Kore nani haitero? Nani haitero?
これは何も入ってない。
Nani mo haite nai no?
いつもこれで焼いてます。
Ah, soko de yaiteru no? Oh. Sugoi. Imo darake ya. Ato de modoro. Chotto dake na. Ayan oh. Ay, wow. Oh, may balon-balon. Ayan. Satsuma imo pas bata. Ang galing eh. Buhakin daw. <laughs> Ay, may kanta. Ano ba yan? Ayan, oh. Oh, di ba? Ganda. May nagaritero ah. Ang sabon dama. <laughs> 500 daw. Wala niyo sabon dama to. Alam mo kung magkano? 500 isang pasok. Oh. Dito naman kaya ano. Ang galing ano, oh, di ba? Nasa sabon dama na ako. Anong ibig sabihin yon? Sabon, sabon, bubbles. Ang tama ay bubbles. Ito naman, ano naman kaya ito? Ayan. May music kaya ako'y lumayo. Asa na yung bibilang ko ng kamote? Yung bata. Nagpa-video eh. Babalikan ko doon, doon na lang ako bibili. May kumakain. May mga kumakain ng ano, ng ang kagagaling naman.
Ano kaya? Bumili ko ako yan ito. Ay, siguro ito yung ano. Para kilala ko to eh. Bili nga ako nito, makain. Ah, Nico. Kore, cheese koroke.
はい。
Sore nani? Ano, arika? Satsumaimo no?
そうです。さつまいもとチーズで。
Chodai.
はい、ありがとうございます。600円です。
600 yen. 600 yen. Koko tote.
開けていいです？
Iyo.
ここ。
Yes. うん。それでいいよ。
100円玉あるかな。
あらへん。もう足らん。Close, close にして。
あ、はいはいはい。
閉めて。閉めて。私忙しい。
はい。
Oh, thank you. これまだ温かい？
あったかいです。
Okay. あなたみたいな温かいか。
僕の方があったかいかもしれんな。
じゃちょうだいや。
はい。
あ、これ。
ありがとうございます。
Ayan o. Bumili ako ng kamote, ng bola pa ako. May cheese daw to sa loob. Kaya, ay, tingnan ko. Tapos, doon sa kabila, mayroon akong binobola doon eh. Sabi ko, bibili ako sa kanya, babalikan ko siya. Kaya babalikan ko. Binubula talaga. Ah. Bibili ako ng kamote. Kamote no hi kasi. Keima kare mi. Ano kaya to? May kare daw to. Keima kare. Magkano daw yon? Ay, mahal yata. 1,000. Is spy mo. Uy, siya ka na. <laughs> Kare ga aro. Nag-aano pa eh. Namimili pa sila. Iikot ko muna kayo sa dami ng tao. Sa iba na nga lang. Napagod ako eh. Suwari tayo kido. Alam nyo ba? Umikot ng umikot. Ayan, ang ganda, di ba? Puro kamote. Itong lahat ng anong to, puro kamote itong nakapila dito. Kaya nakakatuwa. Sa atin hindi nag-aano, di ba? Upo muna habang naghihintay. Ayan. Hihintayin ko yung mga bumibili. Tintibay, ano? Ayun, no? Ako din dyan naghihintay.
Ayan. Masarap kaya yung spicy. M size to Turken. Parang lata. Ay, yung may cheese spicy imo ang kabilin ko. Ang mahal naman, 1,000. <laughs> 1,000. 360. Ngayon, ang yen ba ay magkano na lang? Nako, nga mahal-mahal nung anong yun, oh. Spy imo daw. Ayun, oh. Ayun, yun, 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 yun. Yan, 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 yan. Titikman ko siya kung masarap. Yan. Kima kare. Kare daw yan. Kare.
いらっしゃいませ、こんにちは。
Kare. Nani, kima kare?
あ、OK です。一つ1000円になります。
1000 yen. Okay.
スパイモです。
Koko de. Kima kare. 1000 yen ka na.
はい、1000円からです。
Tara. Oishi ka?
めちゃめちゃ美味しいです。
Uso. <laughs> Jikan ka karo?
少々だけ、ちょっとだけ。
Okay. Aji mistimero. Ah, uwe, rero wake. Ayan. Ayan, ang banga. Dozo. Atashi materu dake ne. Morao. Morai ni ko. Sugoi ya. Imo, satsuma imo.
じゃあ、
Thank you.
フォークはおいくつご利用なさいますか？
Ah? Ah, iranai ie de taberu kara. Chotto shimete kureru. Close.
袋を閉めますか？
Ah, shimo. Kokoro shimete. Yeah. Kabani iriru kara. Yan.
じゃあ、下になります。
Arigato. Thank you. Ayan. May pagkain na ako sa bahay. Magkakamuti lang ako. Ang kamuti ni Lola. Daming tao, ano? Oh. Ay, grabe. Kamuti no hi. Ayan. Oh. Lahat nakikikain ng kamuti. Hindi, binibili ah. O mayroon pang kalapating nakikikain. Oh. Kaya hindi dito kailangan pang bigyan ng kalapati ng patuka. Ayan, oh, puro kamuti. Ang kamuti no hi. Ayan ang train. Ang train. Jack Angel, Jack Daniel.
日本一に輝いた焼き芋をぜひご賞味ください。
Ako'y pauwi na. Ako'y pauwi na. Akala ko to yung ano, ihawan pala ng ano to, ng kamote. Pauwi na ang lola nyo. Dito na ako magdadaan sa shortcut. Ito, magaling si Kathleen yan. Pero alam nyo bang malapit ng tagdahon? Oh. Malapit nang magtagdahon. Yung mga kalbo dati, ayun, mga ano na, medyo may dahon na. Daming tao, ano? Kasi bakasyon na ng mga bata ngayon. Mga bakasyon na. Ayan, couple. Ano kaya dito mo? Umorder ako ng ano, pizza. Pizza hotdog. Kaya mo ba to? Kaya mo ba to? Yan. Alam mo dyan, maganda dyan. Tagong, kubling kaya anuhan. Kubling pasyalan. Maganda dyan eh. Human made ang kanilang gawa na ano. Maganda rin naman. Mahaba papahanga ka. Pumasok na ako dyan minsan eh. Di ba na-vlog ko na? Kaya yun. Na-vlog ko na yan. Oh, samoy pa rin. Maginaw. Mapapakunot ang noo mo. Ayan. Ito, oh, may dahon na siya, oh. Dati, nung isang araw, wala pa. Pero malapit na itong mamulaklak siguro. Ano kaya ito? May bulaklak na ang sakura eh. Ayan. Ano kaya to? Sakura? Hindi. Hindi to sakura. Ando doon ang sakura sa dulo. Ayan. Tindaanan natin para maganda. Doon tayo magdadaan. Ayan. Daanan natin yung isang puno ng sakura. Alam niyo ba ang sakura? Ang cherry blossom. Ayan oh. May mga bulaklak na paunti-unti. Paunti-unti ba? Ayan. May maagang namulaklak. Mayroon din namang hindi pa. Oh. Itong mga naandi dito hindi pa eh, oh. Itong mga ito. Mga puno pa lang.
Ayan. Ayan ang cherry. Galing naman nila, oh. May nagpipiknik na, di ba? May nagpipiknik na. Ito ang cherry. Ang cherry blossom. Ano, single petal siya. Yan. Single petal. Ayan na. Ayan. Single petal, oh. Diba? Bago pa lang. Ito pa lang yata. Doon sa may dulo meron na. Pero ngayon, ito lang. Ayan, oh. Single petal pa lang. Inaaya ako ni Lolo. Yung kapitbahay kong Lolo. Ayan, namumukadkad pa lang, oh. Sa next week, siguro, maganda na siya. Dadalawin ko ulit ito. Ipakikita ko ulit sa inyo. Ayan. 'Di ba dating mga kalbong-kalbo. Ngayon ay nabubuhay na. Isipin niyo yung nilalakad ko. Yan, dulo sa dulo. Yan, dulo sa dulo. Nilalakad ko yan. Yan, hanggang doon. O, di ba? Pag hindi ka pa naman nagka ano-ano ang lakad mo dyan eh. Ewan ko lang. Kaya ngayon, masakit ang tuhod ko sa paglalakad dyan. Yan, pakita ko lang sa inyo ang view. At ako hindi na nagpapakita kasi nga ang lapad ng aking face. <laughs> Ayan ah. Ang galing ng ano dito, ano. Maraming tao. Andun din maraming tao, mga naglalaro yung mga bata. Kadaghan ba, oh. Daghan kaayo. Ako'y nasakit ang tuhod. Pwede bang maupo muna? Mauupo muna ang lola nyo. Sumakit ang aking tuhod. Ayan, oh. Di man dami. Ayan. Ano natin. Ilapit natin. Yan. Dami ano, oh. Kahit malamig, okay lang sa kanila yan. Kasi gumagalaw. Ayan, oh. Pero pag hindi gumalaw, wala sila. Ay, ako nga pala iuupo, nakalimutan ko na. Kada dakdak. <laughs> Okay, uwi na nga. Ano naman kaya itong naandi dito? Siguro kingyo. Fish. O yan.
Ay, hindi. Laruan. Ayan. Sambiyakin daw iko de. Nikay. Niko. Eh, ba't ako dito dadaan? Walang lusutan. I'm go home na. Ay, uwi na ako. O ayan, naipasyal ko na kayo. Ako'y uuwi na at masakit na masakit na ang aking tiil. Yung tuhod ko sakit. Ay naku, matanda. Ang matanda na. Hello. Goodbye.